Yo, what's up mga pale? Magandang araw. So may i-share ako sa inyo ngayon kasi uh, nagsabi sa atin ang Bulugoy, si Papa Kaysan at si Kuya Joseph na sasama daw sa atin sa pag-gym. Ayan, tingnan natin kung tatagal itong dalawang ito. Kaya samahan nyo kami. Papunta na yata yung dalawa eh. Ang aga, ang aga mambulabog ng dalawa eh. Tulog pa ako eh, mga nine A M tulog pa ako. Pero nandyan na pala sila sa, la- sa labas ng bahay. Kaya samahan nyo kami kung tatagal itong dalawang ito. Day one pa lang to ha, day one pa lang. Kaya tara, samahan nyo ako mga pale. Let's go!
Seven.
Kupal! <laughs> Gym now, gin later.
Gym now, gym later.
<laughs> Diretso pares to mamaya kay Chichester. Ay, ang sinigang nga pala yun. Ano? quinse dapat.
twenty na eh.
Tawa-tawa ka ha, tignan natin.
Hindi na malalim bago kumuha.
Nakailan ako? Walo. Nakawalo lang ako. Pito. Kala mo magaan na.
Pare dito mag-init.
Tignan natin siya, tignan natin.
Tingnan natin yabang itong kupal.
Upal ka. <laughs>
Dito ang baba, dito ah.
Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. <clears throat> Lima. Anim. Pito. Walo. Uy, wala pa. <laughs> Binalik agad eh.
Binaba agad, hindi pa eh. Meron pang dalawa eh.
Binaba agad ang puta.
Ilan na? Last two, last two. Last one, last one. Last one. Ah. Next, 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 next. Utang. Naging Barbie. Sabi ko na, Barbie.
Next, next.
Next, next, next. Utang. Oh. Naging Barbie. Sabi ko na. <laughs> Game.
Ay, hindi ko kaya. Masakit kasi yung tuhod ko eh.
Game, game, game. Game. Angat mo yung puwet mo. Iusog mo pa dun. Puwet mo.
Lapag mo, lapag mo ba yung bike mo?
Lapag mo puwet mo.
Ito, dito, ito.
Yan. Yan. O, game. Dandahan lang ang baba, ah. Dandahan ang baba. Angat mo yung kamay mo. Yan. Ilagay mo sa dibdib kamay mo.
Matutulog ba ako?
Uy. Angat.
Natutulog ba?
<laughs> Patay na, hindi pa nakakaisa eh. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Eleven. Twelve. Thirteen. Fourteen. Fifteen. Sige, twenty. Seventeen. Eighteen. Nineteen. Twenty. Okay na yun. May susunod pa eh.
Sete mo pala ko.
Six and a half hours later.
Ano, game pa ba?
Hindi na babalik dito.
Ah,
Hindi na babalik dito.
ah, <laughs> ikaw, tol.
Ayoko na.
Ayaw. <laughs> Ano, isa pa ba, tol? Isa pa.
Hindi na babalik dito.
<laughs> Hindi na ako babalik dito. <laughs> Tangina mga kuya, ha? Bang yabang-yabang nyo kanina magyaya, ha? Bang aga nyo magpunta sa bahay. Tangina. Tapos ayaw nyo na.
Para ako masusuka.
Umay. <laughs>
Hilo na ako.
Hirap ako. Tangina mga kayo, ha? Ano ba lakas-lakas nyo magyaya?
Parang gusto ko game na lahat.
<laughs> Uwi na tayo.
Uwi na tayo.
<laughs> Game pa, meron pa tayong dalawang ano eh, dalawang set eh.
Sa susunod na lang.
Sa susunod na lang.
Utang muna, utang.
<laughs> Putang.
<coughs> Hindi ko na kamay tuhod yung kamay ko.
<laughs>